Ha, subukan ko. Sana naririnig yung gitara. Baba ko ng konti. Sorry.
Sa 8 bilyong nakasilong, ikaw ang aking nakasalubong. Ating awit ay iginuhit ng langit, at araw-araw napapatanong, paanong natupad aking pulong kung bakit sa tulad ko'y napalapit. Paano nangyari sa'kin napatingin sa libo-libong mga bituin? Di ko mawari, ikaw para sa'kin. Dalangin kita. Kung kalawakan man ang pagitan, tadhana lamang ay ating sundan at dahan-dahan sa dulo'y ating tagpuan. Paano nangyari sa'kin napatingin sa libo-libong mga bituin? Di ko mawari, ikaw para sa'kin. Dalangin kita. Di inakalang darating Di ka na kunwa-kunwaring akin. Paano nangyari sa akin napatingin sa libo-libong mga bituin? Di ko mawari ikaw para sa akin.
Yun, acoustic. Acoustic version. <laughs> That's 8 bilyon. Yan.